Hi guys, magandang araw. So, yun, mag-share lang ako ng isa sa mga magandang biyahe natin. Uh, isang beses nakapag-pick up ako, yung pasahero ko may dala-dalang gitara. Ang ganda ng case niya, hard case. Tapos, pagpasok niya, sabi ko, boss, ang ganda po ng gitara niyo. Sabi niya, salamat. Natanong ko siya, ayun boss, meron kayong gig doon sa pagdadrapan natin? Sabi niya, oo, naimbitahan kaming magtugtog dito sa Pulutan Session. Uy, ayos yun ah. So, mag, uh, parang may testing daw muna sila doon, parang sound checking, ganyan. So, nabanggit ko sa kanya, sabi ko, boss, actually, naggigitara rin ako, pero hindi po ako magaling, marunong lang. Kumbaga, yung mga tugtog-tugtog lang, ganyan, sa mga kasama yung kaibigan. Eh, oh, doon naman nagsisimula. Ako rin naman, boss, hindi rin naman ako magaling, sabi niya sa akin. So, kwentuhan kami ganyan about sa pagigitara. Tapos, natanong ko siya, so aside po dyan, boss, nag, may mga gigs rin po ba kayo dito? Sabi niya, meron din naman. So, nag, nagbanggit siya ng mga lugar kung saan yung mga gigs nila. Pero yung nababanggit niya, hindi bar. Mga lugar sa Pilipinas. So, isip ko, hindi ito normal na banda lang. Natanong ko siya, boss, anong banda mo? Ah, sabi niya sa akin, Brownman Revival. Ayun, siya pala yung lead guitarist ng Brownman Revival, si Mister Noy Austria. Napakabait na tao, humble. So, ang ganda rin ng mga kwentuhan namin. Medyo mahaba-haba rin yung biyahe namin. Yun, uh, sabi, tapos sabi niya, so ito lang sir yung ginagawa. Well, sabi ko, actually, boss, uh, nagtatrabaho rin ako. Tapos meron din kaming online business. Yung asawa ko, nag-bake, uh, eh, mga blueberry cheesecake, mga ganyan. Tapos mga Korean bun. Sabi niya, ah, ganun, yung asawa ko rin, nagbe-bake rin eh. So, ayun. Tapos, pagkahatid ko dun sa, ano, sa area, sabi ko, boss, baka pwede naman ako magpa-picture. O kaya, tapos yun, nagpa-picture na ako. So, yun, nakakatuwa lang sa napaka-humble, napaka-down to earth. So, thank you, Sir Noy. Sana maisakay kita ulit. Salamat.